Hindi mo na maaalala ang nanay mong hindi ka naman talaga pinapansin.
O kaya ang kapatid mong paborito. Makakalimutan mo na ang lahat ng hirap ng buhay.
Puro kasiyahan lang ang matitira.
Sige na, dali na. Naduduwag ka na naman eh.
Ayoko! Huwag mo sabihin natatakot ka. Wala ka pala eh.
Honor ka, di ba? Honor, duwag. Ano ba man yan?
Sige na.
Huwag niyo na nga lang pansinin.
Teka, teka! Sige, gagawin ko na nga.
Ito ah, para mas maintindihan mo, ipapaliwanag namin sa'yo. Yo! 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 Makinig kayo mabuti sa sasabihin ko. Meron akong damong matitikman nyo. Marijuana!
Makakalimot ka?
Ecstasy? Nakakabaliw! Shabu! Heaven talaga! Droga! Mababangag ka talaga! Freaky, freaky, freaky! Oh!
Ang gwapo mo pala.
Pwede ba tigilan mo nga ako?
O, tira ka muna, kapatid!
Buka bibig salamin.
O, sige, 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 sige!
Ano ba naman yan? Gabing-gabi na nandito pa kayo! May nalalaman lamang pa freaky freaky ah! Umuwi na nga kayo!
Kaya nga. Teka nga, eh, saan na tayo ngayon?
Ayan o, dyan sa basement ni Ira. Masaya dun.
Oo nga, Ira, nauuhaw na ako eh.
Tara, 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 Gil.
O tara na, tuloy na natin kasiyahan. Ano pang hinihintay natin?
Isa itong palaisipan, ang buhay ay sadyang ganyan. Iniwan ka't pinabayaan, hindi mo maintindihan kung bakit nagkaganyan. Kaya't naghanap ng kasiyahan. Ito isang kwento at ito ang kwento mo. Naghanap ng pag-ibig na hindi matatamo. Sutulan ang pagkasuklam sa iyo. Hindi mo alam kung saan ka pupunta, hindi mo alam kung saan ka mapunta. Ang bawal na gamot ay ginawang sandigan. Uy, Gagi, anong oras na?
Teka, alas 7 na, wala pala ako orasan. Halika na.
Mga anak! Mico, nandito si Mama!
Ay nako! Dumating na naman ang walang kwentang ina!
Ira! Anong oras na?
Oh.
Alas 9 na!
Oh.
Umalis at dumating ako pero ang dumi pa rin ng bahay!
Aha.
Di ba sabi ko sa'yo maglinis ka?
Aha.
Sa mga kakainin natin, hindi ka pa nagluto, gutom na ang kapatid mo!
Oh. Ano ako, katulong? Kung ano na lang pinagkakagawa niyo sa akin, ah!
Aba! Sumasagot ka na ngayon, Ira! Napaka-irresponsable mo talaga! Leche! Hindi na bata to!
Buti ka pa, naiintindihan mo, buti ka pa, kinakausap mo ko, buti ka pa, munting kaibigan ko, buti ka pa, buti ka pa, nakita ko ang munting paraiso, nagulot ng kasiyahan ko, naging sanhi, paglutang ng isip ko, kaibigan ko, kaibigan ko, buti ka pa, ako'y sinasamahan, buti ka pa, ako'y dinaramayan, buti ka pa, ako'y kinakausap, buti ka pa, buti ka pa, buti ka pa.
Ate, ate, alas 3 na lang umaga. Oh, kumakanta ka pa rin. Ate, anong ginagawa mo? Ate, ano to?
Ayon, candy.
Eh, candy, akin na lang, ate.
Sige!
Thank you, ate. Tulog na tayo.
Ang baho naman, para may hindi naligo.
Oo nga. Ew!
Ako ba ang tinutukoy niyo?
Ikaw nga! Sino pa ba?
Sino pa ba?
Mga gusto talaga ng away, ah. Aray ko! Aray!
Ira niyo kami ah. Ira, okay ka lang?
Hi, Alex. Libre ka ba mamaya? Pwede bang maimbitahan ka sa bahay ko?
Sungit! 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 Wala, Miss Cutie Pie!
Oh, yun na, yun na.
Magandang umaga po, Binibining Tapia.
Sus, kala niya kung sino maganda.
Ira, may sinasabi ka?
Wala.
Mauna ka. Ito na resulta na ng Alex, Ira, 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 tingnan mo to. Bagsak na naman.
May problema ka ba, Ira?
Huwag mo nga akong pakialaman.
Mag-usap tayo bukas ah. Mag-usap tayo.
Ngayon, sino makakapagsabi
Kung anong ibig sabihin ng kabalang ito sa Dolomite Angeles? Ira, ikaw. Ikaw na lang para makabawi ka sa scores mo.
Si Ira, si Ira! Woo!
Ah! Ang karuwagan ay nagsisimula sa...
Ano, Ira? Ano?
Ewan! Sagutin mo mag-isa!
Si Ira! Ayun! Ay, nako, nako. Alis na ako. Hanapin ko siya.
Ma! Ma! May naghahanap sa'yo sa labas!
Ah, dyan na! Dyan na! Wow! Ho! Ho! Ang ganda natin ah! Alagang-alaga ka siguro. Ang mahal mo. Oh! Bakit ka umiiyak? Walang iyakan dito. Eh kasi eh! Lagi na lang siya! Lagi na lang si Mika! Wala kang kwentang ina! Wala siyang kwentang ina!
Ira! Nasaan ka na ba? Magluto ka na nga!
Ano ba yan? Ang tagal niyo. Bilisan niyo nga maglakad.
Teka kasi, nasa labas! Lapit na ba? Ito na yon! Ito na yun! Alam ko yan eh! Ito yun eh!
Dalian nyo na, nakakainip naman itong mga... O ano, dala mo ba? Oo naman! Oh, Ira! Ikaw na dito! Para naman matuto ka na!
At ano naman yung magpapalit mo dito? Magaling pala tong alaga mo, ha? Oh, umalis na kayo dito. Balita ko, may day dito mamaya. At tandaan nyo, walang laglagan, ha?
Tara na!
Oh, bilis, alis!